na ako ang akong kamit up tungod sa filter. DJ Sam, karong panahon na daghan na dyan kaayo ang mailad. Kanagani nga nanguyab ka niya kay paska man yun niyang gwapaha sa social media. Pero ang ending, gwapa pa di ang kukak sa personal. Tawagan na lang ko sa pangalang Ken, na DJ Sam. 21 years old go o college student. DJ Sam, dili ko kagwapuhan pero dili pud ko pangit. Wa pud ko gapangilad sa social media. Kay kung unsa man jud ang akong hitsura sa personal, mao man na akong ginapost post sa ako ang social media. Proud ko sa kung unsa man ang akong hitsura. Siguro mapahamis lang o gamay tungod sa cellphone pero dili jud layo kung unsa man jud ang akong tinuod nga hitsura sa personal. Nagagamit pod kong filter, klaruhon na ako na, pero katong dili pod layo sa kong hitsura. Kana ang close to natural lang yod nga looks, sa DJ Sam. Second year college ko, na ako'y nauyab, nga tawag na lang nato sa pangalang Maymay. Parehas ming duha gikuha nga kurso. Nidagan o ga walo buwan ang among relasyon na DJ Sam. Love ka ayoko ni Maymay, DJ Sam, o gani, nakatipid pa ko, kay ginalibre man foods sa iyang boarding house o ginaapilan pud kunya baon matag lunch namo. Basta makaingon ko nga okay jud si Maymay. Okay po ang among relasyon. Hangtod nga nakita nako na sa TikTok si Ara. Miagi siya sa akong FYP, DJ Sam. Gimessage na siya, DJ Sam, o nireply po siya. Nag-ila-ila duha, o hangtod nga na-develop mi sa usag-usa guapa man gud kaayo siya DJ Sam. As in perfect na perfect jud. How pud siya mo sa mga TikTok videos niya DJ Sam? Og dihang gipanguyab na ako siya. Gibasted ko niya kay lagi na aman daw ko'y uyab og sugton lang daw ko niya kung free na ko. Yes, DJ Sam, naging honest ko sa iya ha. Og giistoryahan na ko siya about sa ako ang girlfriend kasi may may. Sa ilang duha ni Maymay, DJ Sam, mas ma-excite ko nga ka-istorya si Ara. Maong saway pag duha-duha, gibuwaga nako si Maymay o gipurso na ko si Ara. Naging kami, DJ Sam, o after one month, first month sa rinamo, nagsabot ming duha nga magkita nami. mi. Pero wa ko niya gisipot, DJ Sam, kay laki busy daw siya sa iyang trabaho. Gisabot nako na siya DJ Sam. Hangtod nga naabda na lang og tulo ka buwan wa pagyapon mi magkita sa personal. Og last week lang DJ Sam nagkita na jud ming duha. Kabaw mo wa jud ko makaila kang ara DJ Sam. Layo ra jud kaayo siya sa personal. Sa social media puti, hamis, tangos kaayo ang iyang ilong. Perfect na perfect kaayo. Pero pagkita na mo sa personal, laksot kaayo siya DJ Sam. Mm nga muragway pang toothbrush. Buhok nga muragway panudlay. DJ Sam, dili man jud ko manghinaway kung nagtarong lang siya sulti nako sa tinuod nga pagkasiya. Napungot jud ko DJ Sam. Ni aksyon pa siya haluk og ako sa ako a. Giisip na ako nga layo ra jud kaayo si Ara sa hitsura ni Maymay. Dili kayo gwapa pud si Maymay sama nako pero presentable siya sa kalagot nako na og gunahuna nga nawala si Maymay nako na tungod sa iyahang pagpangilad nako na DJ Sam napiktusan jud nako na ako, siya og natulak nako na sa diyang giaksyonan ko niya kiss og gakus mo ang ta takog biya niya DJ Sam pero namugust pa siya nga magstay ko nagakus gakus sa akong likod maong wa ko kaantos ako siyang napiktusan pag usab Mura jud din ta, og susuk sa sapa og dagway DJ Sam. <laughs> Nakipagbulag ko niya, apanwa siya ni sugot. Kay nahigugma daw siya nako na pag-ayo. Plano na ganit daw niya nga ipailaila ko sa iyahang pamilya. O kung mawala daw ko niya, mas maayo pa daw idimanda ko niya sa akong pagpamisikal sa iyaha. Mauna akong problema karon mga followers ni DJ Sam. Gikalibgan ako na. Unsaon ko mani, Dili ko gusto nga makipagbalik ni Ara DJ Sam kay di gyud nako ma ang yang hitsura sa personal. Pero di pud ko gustong mapriso. Tambagi daw ko ninyo please kay ako nang basahon sa comment section. Imong follower DJ Sam Ken.